Dito tayo ngayon sa birthdayhan. Nakumbida tayo ng ating kumare na ayan ang asawa niya, si Belmonte. Ayan, Buboy Belmonte, asawa niyang may birthday. Maraming maraming salamat sa pagkumbida mo sa amin, pare. Pareng Buboy Belmonte. At sa kanyang may bahay na si ang may birthday, mare. 50 birthday niya ngayon. Ayan, maraming handa mga parang. Ayun oh. Ayun, ayun. Ayun. Namimili na yung babae na yun. Ayan yung aking partner. Ayun, si Glycel. Oh, nandito si Glycel. Happy 50 birthday. Sarado. Ayan. Mukhang naparami yata ang handa nila. Talaga inubos na talaga yung kanila. Inubos na talaga. Tinodo na ang handa. Ayan. Happy, happy, happy birthday. Ayan naman ang aking anak, makulit. Maraming maraming salamat sa pagkumbida sa amin. Ayan. Happy, happy birthday. Ayan. Ayan yung maraming bisita. Ayan, aking pamangkin. Uy! Doon na tayo? Batangas? Ayun. Ayan yung kanyang anak. Ayan. May katungkulan sa barangay. Ayan ang girlfriend niya nang nakatalikod. Ayan, ayan ang my birthday. Ayun. Ayan. Nakasyat na tayo. Ganito na ang ating boses. Mga para yan. Ayan, anak din niya na may birthday. Ayan. Si John Paul. Ayan.
Ayan, yung asawa niya pong na puging-pugi, si Buboy Belmonte.
Huwag ka muna umuwi.
Ayan. Busy-busy sila mga par. Ayan. Yung batang makulit.